Senyor San Miguel Santiago, pudera mo po ako at ang aking buong pamilya at kargada at ang pinandungan. Madili na mapasukan sa masamang sakit puder. Panalangin sa Tardar, sa pitong anak angin sa langit, tulungan mo kami. Orasyon na Tardar. Amang Bernabal, Santong walang kamatayan, iligtas mo po kami sa aming mga kaaway. Kuperal Mulok Miram Abdukan Santisimam, Ro Akjusnom Itom Bisum Sikretom Umali, Devers Kamor Santik Igmak, Igulom Istuna Ispagala, Ruino Sagra Kait Quit, Yum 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 Yum, Gusom Kait Niyum Niyum Igusum, Pisum Sisum Piksum, Renixim Rikim Purim, Hukmanumamunggram, Grente Ninatak Pampanabal Akmatum Akwika Munsyum, Paap Mumum Salbum, Aktum Nobis Kusum, Renibatum Jabnorum, Argatus Basilium, Kapakusi, Sin Modal Abal Pechu, Ahera Abdukan Bukabit Bukato Birubam, Emin Ifae Mae Salvami. Tulungan mo po kami, Senyor San Miguel Santiago. Puderan mo ko pamilya Kargada at Pinandungan. Madili mapasukan sa masang sakit puder. Panalangin sa Tardar sa pitong Arkanghel. Sa lupa sa langit, tulungan mo po kami.
So yan, shout out sa mga mga nahilig sa mga agimat ano. Ayan, shout out po sa mga sa mga viewers po ni Commander Kalantiaw. Ayan. Yan. Sasagutin lang po natin ano yung mga nagtatanong sa atin kung yung bang yung tinatawag na mutya, eh kung po pwede daw paghaluin yung mga tinatawag naman na na tuway-tuway ano. So ayan, ang ang tinatawag po na mutya, halimbawa yung mga yung mga ganito po ano, yung mga tinatawag na mga kalikasan. So ayan, ang kalikasan hindi yan po pwede pong ihalo po sa ano no, sa sa tinatawag na tuway-tuway. Yan, sapagkat uh, ang ang mutya ano, yan po ay gawa po ng kalikasan yan. So ayan, may sarili pong berto diyan. So buhay siya. So ayan, yung yung tuway-tuway naman ano, hindi po yan, hindi po yan po pwedeng uh, uh, pagsamahin. So kailangan magkabukod sila. Yung bang tina, ang tinutukoy ko po ano, yung ganito. Yan, yung uh, halimbawa po ganito. Ayan. Ito yung tinatawag na tuway-tuway ano. Ayan. Ayan.
Yung tinatawag na nikap or uh, tinatawag ng iba, no? Ang karamihan naman natawag, natatawag na mutya ng patay. Ayan. So, ayan siya. So, pagka, ano, no? Pagka um, ang ang mutya ng patay or uh, nikap, no? Hindi siya po pwedeng ipagsama. So, kailangan na uh, uh, magkahiwalay sila ng lagayan, ano. Yan, halimbawa yung ganito, ano. Yung halimbawa yung ganito, ah, uh, yung mga ganito ba, yung uh, tawag na pouch na kulay pula. So, hindi hindi niyo po hindi po po pwedeng pagsamahin mo yung mutya sa nikap sapagkat ang symbolic po niyan, no, ang mutya, yan po ay kalikasan. So, ang ang nikap, yan natawag na mutya ng patay, no? Yan ay ang symbolic po niyan, uh, kabaong, so kamatayan. So, hindi siya po pwedeng uh, pagsamahin. Po pwede po siyang ipaghiwalay. Halimbawa, yung mga ganito, ano, yung mga yung mga mutya, yan, pwede pong ilagay dito sa mga ganito, sa pouch na itong red na to. Yan, pero hindi hindi po sila po pwedeng pagsamahin sa sa isang uh, sa isang lagayan. Yan, kailangan po magkahiwalay sapagkat sabi ko nga, no, ang ang mutya po kasi ng patay, yan po ay symbolic ng kabaong kamatayan. So, hindi siya po pwedeng isama sa mga kalikasan, mga tinatawag na virtudes. So, ayan. Ang ang nikap naman po kasi, ano, ayan. Kahit sabihin na gano'n, ano, sa mga antingero, ayan. Yun naman po ay pinakakain po ng ano, pinakakain po ng uh, dasal yan. Ito po tinatawag na nikap. So, ano po siya, may sarili po siyang uh, pamamaraan. Hindi po katulad ng ng mga mutya na yan po ay talaga mga buhay na po yan, ano, sapagkat yan ay gawa po ng kalikasan yan. Yan. Gawa ng kalikasan, ay ang, ang kalikasan, ang, ang, ang nag-imbento ang ating mong Panginoon, ano. So kalikasan, nandiyan po, dyan na po pumapasok yung mga yung mga impinito, halimbawa po yung mga diwata o mga nakatira sa mga yung mga hindi elemento na hindi na hindi natin nakikita. So, yung mga mutya, no, yan, may kanya-kanya po silang mga pinanggalingan. Yung iba naman, uh, likha po ng ng Mga diwata, yung iba likha ng mga engkanto o mga laman lupa. So ayan, yan naman nakukuha naman po yan ano, sa mga antingeros. Yan, sapagkat yan sa mga nangahunting ano, talagang uh, sabi nga talagang mga espiritu talaga nangahunting. Yan naman po inalayan po ng dasal yan. Yan kapag uh, inalayan po ng dasal yan, yan ay pagkakaloob po ng kung sino man po ang nagmamayari ng tinatawag na mutya. So, kinakailangan niya lang ano, uh, basbasan siya. Ayan, kung sakali man uh, mayroong iniwan na sumpa, halimbawa sa mga ganito ano, yan, sa mga ito, ito, itong mga ganitong mga itong mga ganitong mga natawag na mga kalikasan, kung sakali man na ang isang elemento na nang nag-ano sa kanya, ano, ginawa niyang laruan yan, o kung ano pa man. Ngayon kung halimbawa mayroong uh, bad energy doon sa isang bato na makukuha po ng isang antingeros, no? So kinakailangan siyang uh, basbasan sapagkat kung ano man ang linagay doon ay matanggal. Sapagkat yan po kasi ano, yung mga tinatawag na mga mutya, yan. Sapagkat yan eh, halimbawa napulot natin, nakuha natin yan. Katapos hindi naman po natin na basbasan yan o pinabasbasan sa may kakayahan po magkonsagra. So kung ano po ang ilinagay doon na na nagtatanga sa kanya ng mga elemento, yun po yung ating pong aanihin. So kailangan po siya talagang, kumbaga sa ano, makapulot po ng isang bagay, example ko lang, kailangan natin hugasan ano, para bago natin hawakan or uh, kung ano man natin gagawin, eh, alam natin na sa sarili natin na malinis. So ayan po, natawag na kailangan makonsagra. So ayan. Ayan po yung pagkakaibahan ano ng uh, natawag ng mga kalikasan o mga mutya. Iba naman po yung natawag na mutya ng patay. So ayan, magkaiba po sila ng ano no, magkaiba po sila ng uh, ang ang mutya no, meron naman pong sarili yan na na dasal o konsagra para mas lalo po silang uh, lumakas yan. Pero yung mga ganito mga natawag na mga mutya no, ah uh, meron na po yung mga natawag na bertud or natawag na kapangyarihan na nila no. Yan. Kaya lang po yung kinukonsagra or uh, dinadasalan ng mga antingeros sapagkat para lalong lumakas ang kanyang uh, ang kanyang enerhiya. At saka kung halimbawa mayroon pong mga uh, negative doon sa sa ano no, sa sa bato. Halimbawa, mga ganito halimbawa, ito, mga ganito halimbawa, mga ganyan. Ayan. Kung ano pa man ang makukuha na, makukuha, iyan po ay bago natin gamitin, alam natin na malinis. So, so ayan, yung ano natin no, sa mga kalikasan or uh, natawag na mutya. Ang ang ano naman ano, ang natawag na tuway-tuway, yung ganito, yung natawag na mutya ng patay. Yan naman po ano, mayroon naman pong uh, dasal yan na ipinakakain sa kanila, sa mga kaluluwa na nagmamay-ari nito ano, bubusugin sila ng panalangin gabi uh, gabi-gabi para hindi po sila ano no, hindi po sila na mag ma, magalit doon sa magtatangan sa kanila. Yan, sapagkat yung mga ganito ano, uh, kapag hindi po kasi ito napapakain, uh, may may pagkakataon po na na, na nakakasira po ng ng ulo yung mga ganito. Nas, yung nagtatangan sa kanya, nasisiraan po ng ulo dahil po yung may-ari ng ano no, may-ari ng katawan ng uh, natawag na tuway-tuway, siyempre magagalit sa kanya sapagkat uh, sabi nga ginambala sa, sa kanyang uh, sa kanyang uh, uh, pananahimik ano. Ayan, at uh, parang ginagawa siyang uh, ibang alipin ano. Pero sa mga spiritual no, sabi ko nga, yan naman po ipinakakain naman po yan ng uh, tama sa katulad sa mga nagtatangan nito. Ayan, at uh, yan, nagagamit po ano, ay marami naman po ito mga gamit na sa ganito. Nakakatulong po ito sa mga antingeros. Yan, sapagkat yung ganito ano, na tuway-tuway. Yan. Ito po ay nagagamit po ito na panggamot. Ayan, panggamot sa kabutihan, panggamot, uh, nagbibigay naman ng uh, yung iba naman, yung mga taga-kaliwa ano, uh, ginagamit naman ito pa nagbibigay naman sila ng uh, ng sakit sa tao na kanilang uh, uh, kinagagalit. So ayan. So yung ganitong tuway ano, uh, nasa tao po ano, kung halimbawa yung magtatangan sa kanya, nasa kanya or uh, kung halimbawa ma mabuti po ang kanya pong hangarin, nagagamit po ito sa ano no, sa sa kabutihan yung ganito. Sapagkat yung ganito, no, ayan, unang-una po ang gamit dito sa hindi po nakakaalam, yung tawag na tuway-tuway, no. Ah, tagulilong. Ayan. Tagabulag po siya. Ayan, katapos ah, kabal. So ayan, pinoproteksyonan niya yung taong nagtatangan sa kanya kapag siya ay kontento sa pag-aalaga sa nagtatangan sa kanya. So ayan, yan po yung ano po sa tuway-tuway, ano. So yung hindi po nakakaalam, ano, sa ating po mga subscriber na mga nahilig po sa mga anting-anting, ano. Kung sakaling meron po kayong tuway-tuway, no, tapos meron po kayong mga tinatawag na mga na mga mutya, yan, hindi po po pwedeng uh, pagsamahin nyo sa sa lalagyan. So kailangan meron po kayong uh, lagayan ng tuway-tuway na hiwalay. Yan. Halimbawa, ganito. Ayan. Dito sa tuway-tuway, tapos ito naman, di ba tinatawag na mutya. So, wag niyo pong uh, wag niyo pong pagsasamahin sa isang lalagyan. Yan, sapagkat hindi yan po hindi po yan nararapat na pagsamahin ang ang kalikasan at saka tuway-tuway na simbolik ng kamatayan sa kabaong. So hindi po yan pwedeng pagsamahin sa isang lalagyan. So although sa amin, ano, ng mga spiritual, yan, na, na kahit sa amin, no, yan, may sarili pong lalagyan, may sarili naman po lalagyan yung mga natawag na tuway-tuway. So ayan, sa mga nahihilig po sa mga ano, no, sa mga tinatawag na agimat or uh, naniniwala po sa sa mga agimat. Yan, sapagkat yung agimat naman, ano, yan, hindi man natin mapagkakaila na ng kapanahunan pa. Panahon pa ng, sabi nga ng mga ano, no, panahon pa ng Tsimpo Hapon, mga sinauna pang ano, mga kaluluhan natin. Yan, kahit po yung mga bayani natin, yan, gumaga, gumamit po yan ng mga tinatawag na anting-anting nung unang panahon. So ayan, kaya naman po ngayon, ano, mapapanood natin na sa generation po natin ngayon, ano, high-tech na po tayo. Meron pong dumadami, mapapanood po natin, ano, na napakaraming uh, napakaraming ano, napakaraming antingeros na mapapanood po natin sa social media. Ayan, sapagkat yung mga iba naman po niyan, no, ah, sila po ay napamanahan ng kanilang po mga kamag-anak. Halimbawa, namana po sa sa lolo nila or sa tatay nila. Yung iba naman, uh, sumali po sa ibang may kanya-kanya pong o ano pa mang grupo na nasalihan ng mga espiritual. So sila na basbasan. So ayan, tapos uh, inauthorize na maging isang uh, na maging isang espiritual. Tapos siyempre pagka nakapasok na po sa larangan po ng espiritual, no, nandoon po yung nagpapa, nagpapadalubhasa. Yan. Ibig sabihin, um, binibigyan niya ng panahon ang uh, inatang sa kanya, no, na magmemorya. Importante po kasi yung mga tinatawag na orasyon. So ayan, importante po yan na makabisado niya, no. Tapos siyempre pagka nakabisado niya na po yan, so ano doon na po yung uh, magtataas na po yung kanyang uh, pondo poder sa kanya pong sarili, ano. So anytime pwede niya nang paganahin ng isang ano, no, isang orasyon. Kahit anong orasyon, kaya niyang paganahin. So nandoon na na ano no na doon na siya mag-umpisang uh, manggamot. Yan. Sapagkat yung panggagamot ano natawag na na pit healer. Yan. Hindi ka naman po pwede maging manggagamot o pit healer kung hindi mo kaya, wala kang kakayahan magpagana ng isang orasyon, sapagkat uh, kung pagdating po kasi sa kumbate, ano, sa larangan ng mga labanan po sa himpapawid o sa hangin, yan, wala pong physical kundi talagang pinadadandan sa hangin, ano. So nandoon po yung uh, tagisan ng ng uh, mga kaalaman o karunungan. So talagang pagalingan, ano. So kinakailangan talaga uh, kabisado, ano, yung malakas yung uh, pondo poder sa katawan. Tapos kahit anuman orasyon, kaya niyang paganahin. So pagka sina, siya na po ay nanggamot, kung ano man po mga karamdaman ng magpapagamot sa kanya, yan, mag, ma, mapapagaling niya yung tao sapagkat yung kanyang bibitawan na mga orasyon ay mapapagana. So ayan, ang mga sikreto ano natin pong uh, masishare sa mga nahihilig po sa natawag na agimat. So ayan, shout out sa mga kautulan, no? Uh, H B Bakasi or uh, Anti-Crime, sa ating mga utol, siyempre sa ating mga makasamahan dati ng mga Democratic Brotherhood Crusader Haring Bakal of the Philippines. So ayan, mga kautulan natin, tsaka siyempre sa ating pong uh, isa ring grupo na uh, mga Rizalian o Alpha Omega, yan dyan sa parte ng uh, Zamboanga del Norte. So napakarami dyan mga Alpha Omega. Yan, shoutout po sa inyo po lahat. Siyempre, ayan, baka naman uh, gumawa po ako ng ano, no? Ayan, uh, singit ko lang. Gumawa po ako sa sa Facebook, no? Ayan, baka po pwedeng uh, pa pa follow ano yung ating pong bagong uh, ating uh, ating pong hinawang uh, Facebook page, yung uh, Agimat ng Samar, ano. Siyempre yung ating uh, Facebook naman eh Kalantiaw Magtanggol. So ayan, yan, shoutout po sa inyo pong lahat sa mga mahilig po sa mga agimat, no. So ayan, sa mga nagtatanong ano kung paano makukontak. So ayan, sa Kalantiaw Magtanggol, ayan, yun po yung aking pong uh, F B, ano. So kung meron po kayong mga message about sa mga tawag na agimat, so doon po, ano, pwede niyo po kung ano ron i-message, tapos para uh, sabi nga maging ano po, ano, uh, pwede niyo po ako makontak sa Messenger. So ayan, maraming maraming pong salamat ano, sa mga nahilig po sa mga mga tawag na agimat. So ayan, God bless po sa ating po lahat.